Aba, ba't hindi pa tapos yan? Ay, Diyos mio, ang dami-dami ng langaw.
Wapol, orang wapol. Saan mo nagluto ako ng may bumili ng ano eh.
Kala ko,
Ikaw balot oh.
kala ko tapos na.
May bumili ng ano, nagluto ako.
Para-paraan lang ah.
Hmm, para-paraan. Ikaw na anak ka ng...
Ha! <laughs> Bilisan mo!
Ah.
Bagal-bagal, gumalaw eh. Hatiin mo ng tatlo yan kay para mabuo ang twenty piraso. Parang labing-siyete lang yan yata eh. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, o sixteen lang yan.
Pwede sakto, hindi okay lang yan.
Ikaw ito, may pakiro kay sa katanan gyud ba? Tudluan nga di ka, mutuo ka ba? Kapag supak-supak kay masampang kung naong mo buangas ka. Ikaw magluto ko kanang kailangan wala ka diri kay para wala masupak mo ah. Kung naa ka diri supakiro man kayo. Gusto niya siya mamasunod, may wala. Kay parang ako na masunod piminti.
Ikaw na nga nagitabangan bitaw mami, ikaw pa kay suko.
Malisod ko, wala ta mong kaon. Wala ta bigla siya di makuha lang sa tulog sa duha. Tabang gyud.
<laughs>
Hmm.
Napay gipalit nga saging nga kanang bugtokon.
Bugtokon dahil siya.
Hmm, gahi.
May gahi. Hindi ko napansin yun. Ito kasi yung tinuturo nila dyan.
Ah, pag maluto naman siguro yan, hindi na yan siguro.
Hindi yan, matigas pa rin yan pag maluto. Kasi ba bugtokon?
Gahi nga.
Hilaw lang yan kay
Kulang sa hinog.
pag maluto yan, laman tiyan din yan.
Bakit ano?
Ay, pagbuot lagi, be. Mo lagi nang, mo lagi ginaginaingon ako. Pag ako na, dire, way ko kabuot. Ako ang matuman tanan. Pag lagi ka dire, ah, daghan kayo. Di kay mo ng away ba?
Tudluan gani kag kanang maayo bitaw didto padulong sa matarong bitaw mami.
Hindi ko gusto ng tudlo nimo, di ko ganahan. Tudlo gani ka na sang ayon pud ko.
Grabe kayo na siya, oh.
Hmm, grabe, bukbok naman. Patulan ka lang, patulan ka.
Matuman ang iyang pagbuot.
Natural, ako gud nagpalit. Ako, ako, ako yung nagpalit, nagkabilat.
Matuman ang imong
Ako yung nagpalit, tapos nagkabilat-bilat, dagan ko na <laughs> na ipa ko nakita.
<laughs>
Tapos pa ikaw, ikaw masunod, o oh, nabuang na. Hmm, dagma. Hapit na ba kung dagma ganiha.
pagbuot
Ang pangalan daw yun ma?
dinhi sa yuta.
Si ano, si Rapunzel. Si Rapunzel ba yun?
Rapunzel yan eh.
Si Rapunzel ba yung ano ba yung habang buhok?
Oh.
Rapunzel.
Si Rapunzel.
Rapunzel, Rapunzel pala yan eh.
Sabi pa ni Dongdong kanina, Papa, di ba pa, pag doktor, lalaki yun. Pag babae, nurse. Tama na.
Ano ba yan, Be? O, sinasama mo man yan.
O, eh, okay lang naman yan. Matamis naman yan.
Tanggalin mo yan.
Okay lang yan nga. Sige na, okay na nga yan. Matamis nga yan, mami.
Nakabalot niyan.
Apil na ko nagbalot.
Tanggala ka talaga eh.
Oh.
Gigil. Gigil ako ganyan.
Ba't konti lang yung asukal na...
Ah, so, sakto na yan.
<laughs> Ano ba ang tamis ng...
<laughs> Sakto na yan. Okay na yan. Hindi, sakto na yan. Okay na yan.
Ay. Saan mo iluto to? Diyan sa, sa stainless o doon sa ano?
Hindi. O, asa na kita magkasya. Kulang pa kay Daniel ngayon.
Eh?
Siya naman angkin ko lahat. Nagluto. Nagluto ako nakaraan ng sampung piraso. Ang tikman ko dalawa lang.
Oo, naka ano ka dyan, no? Tapos sinabihan pa niya si Ikong kanina, huwag kayong maligo sa ulan. May ipo-ipo. Kasi gustong-gusto pala maligo. Eh, para among lahat. <laughs>
Kahang, kaino ba kainit sa kalibutan?
Yan, nandiyan ko yan patayin yung ano kasi tutuyo yung ano eh. Yan, tutuyo, titigas kasi yan.
Buti mga sa ito eh. Tatlo siya sa nakita ba niya? Malapit na doon sa kanila eh.
Paano makita kung nasa loob ng bahay? Alam mo naman yung bahay nila, nasa pinaka ano eh.
So, bagay.
Malayo.
Bagay, hindi niya, hindi niya yun makita kasi ano,
Nakapikit siya. <laughs>
tawag nito, baba yun sa kanila eh.
Kaya nga.
Sa atin, taas.
Ako, puma, pumatong pa nga ako sa Gujab eh, bago ko siya makita.
Ayaw mong taga-Gujab ang nag-ano.
Kaya Gujab pag nagkagulo, kaya kita pa nila mataas ko ilaha. Dadaan niya ako kasi pupunta nga ako doon sa may saging, kaya bibili nga ako ng saging. Yung pagbundak ng ulan, doon ako sa restaurant. Yung kainan dyan ba?
Ah, papunta ng Talipapa.
Pauwi na ako dito. Di huminto ako doon, bumundak ko ng ulan, doon huminto ako doon. Patila-tila ako ba? Yung didiretso na ako sa may sagingan, nagkagulo sila, ala, ano yun, ano yun, ang laki, ang laki.
Diyan na lang lutuan para mahugasan na ng mantika, ano ba?
Rason.
Di senador, group ko, dito, dito, dito.
Para mapalitan yung mantika ng ano.
Lagi sa natin. Andari mo sa tandong, ah, ano. Ako na di maabot do.
Huwag ganyan. Huwag ka ng plato doon na yung ano, yung hindi mo basagin yung matigas na ano.
Babasa na.
Huwag yung
Ilog.
Yung may kulay green na may flower.
Ayan.
Hindi, yan yung pinggan lang na ano ba? Katulad niyan, no, yung may pancake ko.
Hindi itong video ay te.
Ha?
Video ay.
Wala eh.
Mantika. <laughs> Mura lang, limang piso. <laughs>
Ano? O, diyan na lang.
Alin?
Tagal, gawin mo yung ano.
Okay. Ilagay naman ano ano.
Ito.
Suka.
Ah, gawin mo daw to.
Yung,
Ito. Iin mo. Dalawa naman to eh. Dalawa. Ito ang sabi ni Mama.
paano hatiin?
Ito. Ganunin mo. Ganyan. Sabi. Pangit. Dito ba ba siya?
Kabayo pa.
Alagaan namin yung langaw.
Ang gago. O, mantika pinagkas mo dyan.
Ano? Yung langaw sa sobrang tagal, hindi nakalapid. Kalapid.
Anong takip nito?
Kalipad.
Ewan ko.
Ano yun, hindi na makalipid. Dong, salamin ko nga dong. Nasa kwarto yata, dong. Dong.